Mga Marites, blind items ba ang hanap nyo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites. Dahil narito ang segment na inyong inaabangan, kinahuhumalingan, hinuhulaan ang The Who!
The Who!
Naku, sabit, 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 sabit.
Daho!
Oo, kabit-kabit.
Okay? Kabit-kabit ang mga blind items namin ngayon, no?
Mm. Magkakaugnay.
Okay, hashtag please.
Ayan.
PA-HOLYPERO. Anong pero?
Pa-holy
Kaloka.
Pa-holy pero.
pero. So, bakit pa-holy pero?
Ah, bakit?
Eto na.
Mm.
Ah, mula sa isang super bonggang reliable source.
Mm-mm.
Nagulat ako eh. Nagulat ka rin at nagulat ka rin, di ba? Nagulat ka ba?
Medyo, slight lang naman.
Medyo, oo.
Al- alam mo naman si Dean, talagang wala na nakakagulat dyan yun.
Oo nga. Anyway, ayun.
Oh.
Nothing shocks me anymore.
Oh!
Okay.
<laughs>
So, ito palang ah, showbiz couple na, well, may mga issue-issue na kesyo hindi na daw okay ang pagsasama,
Showbiz couple. Okay. Mm-hmm.
Mhm.
kesyo hiwalay na raw, may mga ganon.
Mm-mm.
Ah, pero hanggang ngayon naman, wala pa namang ah, pag-amin or
Hmm, sikat ba sila?
Mm-mm.
anything, ganyan.
Isa rin ba ito sa mga inaabangan natin?
Kasi pag sinabi ko, pwede natin pangalanan, di
Oo.
Ah, okay.
Oo,
ba?
Di wag niya.
Mm-mm.
pangalanan lang kaya natin.
O, pangalanan na lang natin.
Oo.
<laughs> Okey, hmm.
Pero hindi. Total, marami naman nababalitang kesyo nag, mag, naghihiwalay, kesyo ah, balitang hiwalay, kesyo hindi na okay.
Ah, ang dami, dami, dami.
So, itong showbiz couple na to, nababalita rin na mukhang uh, on the rock ang kanilang pagsasama.
Okay. Mm-mm.
And then, ah, may lumalabas na kesyo may third party, may lumalabas din na may ibang dahilan kung bakit daw
Oh.
Oh!
medyo parang on the rock na ang kanilang pagsasama.
Hmm. <clears throat>
Ito ang nakakaloka. Mula sa isang bongga, super reliable source. Dahil sinabi niya kung sino ang third party.
Oh my God. Oh my God.
Isang, isang kilalang actress.
Hmm.
Maganda. Maganda, di ba?
Of course.
Oo.
Kilalang actress, oo.
Magaling, oo.
Active siya and all.
Actually, ang ganda niya.
Oo. Tapos, kapag mababasa mo ang kanyang mga posting sa social media, lalo na sa Instagram, talagang iisipin mo na ano siya, ah, sobrang
Oo.
Angelic, holy, banal.
holy, banal.
May mga
Well, well,
Ah, kaya
verses?
kasi pa kaya pa holy,
pa-holy.
<clears throat>
kasi puro mga Bible verse,
Okey.
Mm-mm.
mga, minsan mga words of wisdom. So, hindi mo iisipin
Mm-mm.
Na gano'n siya.
na itong actress na to ay papatol
Capable.
Patola!
kay aktor
Oo.
Na may asawa.
na, na may asawa na. Kaya parang pa-holy pero
Ah.
Pero may may may
pumatol ba?
May
Ganon.
may may oo, may may
itinatago palang kakyondian,
Oo.
oo, may li ano, may na
ganon.
Eh, ang balita ko, itong actress pala na to, noon pa, way back pa, kahit may boyfriend na siya noon na sikat na aktor din, Sinasabi niya na crush niya talaga itong
babae sa dilim, 'di ba? Hmm. Oh, okey.
Ah, talaga?
aktor na 'to, oo.
Eh, pagnanasa pala.
Eh, siguro nagkaroon ng pagkakataon.
Mm.
Nabigyan ng pagkakataon.
Oo, nagkasama.
Oo.
Hindi sa tent.
Ayun na, kaya lang siyempre kung totoo man itong ano na 'to, chika na 'to, eh, nakakalungkot,
Parang, ah
Oo naman.
oo.
Siyempre patikim ng pinya, 'di ba?
At sigurado ko maraming mapapa, "Ha?!
Patikim ng pinya din ito.
Siyempre, 'di ba?
Pag nahulaan nila.
Kaloka, talaga ba?
Pero since blind item yan eh.
Oo.
Bakit?" Palagay ko gano'n ang magiging reaksyon ng mga netizen, mm.
Mm. Magbibigay ka pa ba ng clue, P H D?
Hmm, parang okey na yun, dami na, oo.
Oo, eh, alam naman siguro
Ah.
Kasi bongga na 'to, eh, antayin natin ang mga kung magpa-progress pa 'tong, ah,
<unintelligible> Oo, itong mga issue sa
Ayan.
The Who na 'to, ayan,
sa couple na 'yan, mm.
Mm-mm.
mm. Ayun po.
Ayun na.
Okey, etong karugtong niya, may karugtong pa 'yan.
Oh.
So, ang batian mamaya na.
Ay ang bat mamaya na ang batihan, o
Ah, aba bati bati ka hindi bati ka
Oo, para
sige.
na.
madugtong-dugtong.
Ba't oh.
Oo, so mamaya na, okey.
Mamaya na para madugtong.
Puwede ba yun?
Oh, ang next na
Oo.
Oo.
hashtag?
BakaUnahan, hindi bakunahan ha.
Unahan.
Oo.
<clears throat> BakaUnahan.
<laughs>
Yung, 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 ano yun ah. Baka nga unahan, o, di ba? Nako, ba't kadugtong pa rin po ito ng pinag-uusapang, pareho ba tayo ng couple? Basta, basta couple din ito na ano na di umano'y on the rocks ang kanilang pagsasama.
Hmm, oo, mm.
Na ah, grabe ang sinasabing issue ng kanilang uh, paghihiwalay, pag-cool off, or pagbabakasyon muna sa isa't isa, something like that, di ba?
Paghihiwalay or oho.
Kasi ayon dito sa aming very, very highly placed, reliable source, eh talaga daw palang nakakagulat ang nalaman niyang impormasyon na ang cause umano ng pag ano, pagbe-break muna ay may kinalaman sa physical at verbal na pag-aabuso nitong male personality dito kay female star or female celebrity.
Dahil?
Nakakaloka.
Kaloka?
Napakaganda nitong female celebrity na to.
Ay, oo.
Na yung tipong hawak mo lang na ganyan, magmamarka na yung ano niyo mo. Yung mga ano, mag, magmamarka na, pag, pag sinampal mo siguro, lalo na kung tadyakan mo or what.
Oo, totoo yan.
Hindi ko sinasabi yun ang ginagawa ha, pero kinukunik ko lang doon sa physical na abuse. At saka, ang matindi yung verbal abuse.
Verbal? Mas matindi ba yung verbal sa sa
Nakakaloka.
Oo, ma oo.
pisikal?
Oo, matindi rin yun kasi parang parang rad, parang sound yun na paulit-ulit na umaano sa'yo.
<clears throat> Mm. Ay, yung pisikal masyado puwede pang magamot-gamot and everything, 'di ba?
Oo, pero yung verbal,
Ang verbal siyempre, ah
Ah, mental,
tumatanim sa utak.
oo,
okey.
Oo.
mental ano effect nun.
So di umano, ito yung isa sa pinakadahilan kung bakit medyo nasa cooling off stage sila ngayon.
Pero alam mo may ebidensya kaya si actress sa mga ginawa sa kanya kung sakali man?
Mm. Iya. Feeling ko hindi siya magkakalakas ng loob yata na na mag mag mag, mag ano yun, kumawala muna.
Magsalita. Mag-complain din.
Oo, para mag-complain at sabihin gano'n ang nangyayari sa kanya kung wala siyang bala. Ang tanong lang, ang tanong lang, O di ba? Baka nga daw po unahan nung pamilya, nung lalaki, na alam mo yon,
Yun na.
<clears throat>
na ayusin na yung pa, i-ano yung imahe nila, ma, ma, para ma, mas si babae ang mapasama, siya ang, alam mo yon, yan.
Parang, oo. Soften. Oo. Magkaroon ng damage control.
Yun ang kinatatakot ngayon ng lahat kasi between the two, di hamak naman na mas matagal na sa industriya si lalaki.
No.
And speaking of verbal, ay physical or what?
Hmm. Yun na. Oh.
Ano na?
Hashtag please. Ano hashtag?
Hashtag
Congratulations!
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 Di ba parang saya-saya niya siguro?
Eh, kasi, congrats!
Kasi ito, si actor, ano yung actor din to na may jowa na ang problema rin, parang nagka, nagiging pisikalan din pag nag-aaway, nagsis-, pag
Oh.
Ano ba yung mga yan?
nagsiselos yung babae.
Bata pa ito.
O mga hindi bat, o bata, o mo, o hindi, mo, twenty, twenty plus.
Mga teen, mga, oh, mga teens. Oo nga.
So wait, ang pumipisikal, si babae.
Oo, gano'n. Si babae.
Ah, baliktad dito sa aking narasagap.
Oo, si lalaki.
Si lalaki ang pumipisikal at
Lalaki naman. Okay.
Oo, eh.
bumiberbal.
Hmm.
Para, para mas senior yung babae kaysa sa lalaki.
Hmm.
Ah. Ano ang ginagawa ni girl?
Ganon. Eh, pag nagseselos, parang yung sinasakit ang isipan, everything.
Aray ko.
Yun ang kanya. No, minsan talagang may ginagawa pa siya. Bukod doon, yung mga salita-salita. Eh, di ba may balitang alam mo
Ah.
Naku.
na, di ba?
Eh, hindi ba, ang gwapo pa naman ng ano na yan.
Mm.
Correct, di ba?
Tsaka, ako, oo, alam mo,
Mm-mm. Galing sa pamilya ng mababait yan ah.
Mm.
sabi ko nga, ako sobrang matutuwa sa pagpapalaki sa mga yan eh.
Yun. Mm-mm.
Eh, <clears throat> tapos nga, nung nakita nila siyang actor, na parang bumili yata ng sasakyan or what?
Oh.
Mm.
Oh, bumili ng sariling sasakyan. Tapos mag-isa na lang siya, para bang, ay! Congratulations! Nag-ano ka na, nagising ka na.
Ah, para natuwa ang
Oo, tuwa sa
Mm.
mga kaibigan ni, Yaka, ni, ni young
kanya.
Mm-mm.
actor. Oo.
Mm-hmm.
Bakit? Kasi kung hindi siya nakabili, baka
Naka,
Oh, baka, oo.
ginagastos pa niya dun sa... Ginagastos talaga, nag-assume daw ako.
Baka talaga, ano, talaga bugbog sarado sa parate.
hindi, parang natuwa kasi parang nakawala
Ah.
Oh, nakawala siya.
siya doon sa toxic
Oh.
I see.
relationship.
Pero siya nakabili. Parang feeling ko, mas dati hindi siya nag-iipon siguro kasi
Siguro,
Baka.
nakafocus.
Or baka reward niya sa sarili niya na,
oo, 'di ba?
Pwede.
na nakaalis na ako dito sa relasyon na to.
Oo.
Oh, parang start
Hmm.
Kaloka.
anew, ganon.
Ay, nako.
Okey, okey.
Okay.
Mm-mm.
O, so bati
Ano?
Bate!
na.
Sino mauna?
<clears throat> Ano, hindi lang yung December nine raffle ng ano, ng Freedom Society, ah, four o'clock po yun sa hapon.
Mm.
Abangan nyo, ilalive po namin sa aming Facebook na One Freedom Society. Tsaka happy birthday sa mga, sino-sino wala na ako alam na may birthday, no?
<laughs> Grabe na ubos talaga.
Naubos na ako. <laughs> Ayan, okay.
Yan. Ako, binabati ko lang ang aking isa sa mga college B F F ko, si Peachy, ng happy, happy birthday. Alam mo, Chi, thank you so much for everything. Ah, yan. So, happy birthday sa'yo. And hello na rin kay Sheng at saka kay Ana.
See you on December nine.
O, di ba? Nagpapabati naman si Cynthia Liles at, sa, Liles at saka yung kanyang boyfriend na gwapong-gwapong Amerikano, nakalimutan ang pangalan dyan sa Hiroshima, Japan.
Hmm.
Dahil napapanood daw nila yun, nap, napanood daw tayo.
Wala naman.
And of course, may bago tayong nagpapabati.
Ah!
Si Rod Estrella dyan sa Barcelona, Spain. Happy birthday.
Oh, hello!
At yeah, binati ka na namin, Rod
Hello, hello!
Hello, Spain.
Estrella, ha?
All, all over the
Eh, di ba? All over the
Paano ano yan
world, ah.
world.
ni Kuya Ed Estrella?
In Estrella, Estrella.
Ah, wala na. Ah, Estrella.
Tre,
So hindi ko alam, basta Barcelona, hello po sa mga taga-Spain
Okay.
N C, Suzuki.
dyan. And of course, mamaya na siya.
<laughs> Yeah.
<laughs> Sina Roger Esmer and Derek De Lucientos dyan sa Connecticut sa U S A. And of course nga, sa, uh, ano to, si Graciela Bables at saka si ano, Ate Jackie at Chica Luis dyan sa Sydney, Australia. At muli sa Japan, si Lolita de Dios Katsuki.
<laughs>
O, di ba?
Hello!
Diba?
Si Ricky Avena ng L A.
Christmas is coming.
Yes! May Empress kami. <laughs>
<laughs>
At yung mga kaibigan namin na naniniwala pa rin po sa Empress, welcome po kayo.
Ah.
At
Oo.
Yes.
mga taga Marites University at Ambetable Channel. Thank you.
Oh, sige.
At pinabati ko rin po pala, sorry, ang aking inaanak, si Paula, ang isa sa mga paborito kong inaanak. Happy, happy birthday, Pao. Ingat ka dyan sa Baguio at ano, uh, aral lang na mabuti kasi nag-ano siya ngayon, review for engineering exam.
Antaray. Bakit ano?
Yes. Ay, si Paula din, sinama ko na siya dito nung one time.
Ah, kasi sinasabi mo paborito mong inaanak. Yung ibang inaanak na binabati mo, walang paboritong sinasabi.
Hindi, number one, ano ko yan. Uh, alam niya, may, may, may dahilan niya kung ba't ganon.
<laughs>
Oh,
Ayan.
Ayan.
basta suportahan niyo yung, oh, yung uh, columns ko sa Pangmasa mga yun, sa Ed Salve Asis ang editor, si Neil Ramos sa Tempo, si Marquis sa Hataw, Nicasio, at si Ian Pariña sa People's Tonight.
Good luck, future engineer. Yeah. Oh.
Bili po kayo ng mga dyaryo ko.
Akati pati sa online.
At sa online po, subaybayan nyo rin po yan. Okay.
Sabihin ko ba? Huwag na, saka na lang.
Oh.
Oo.
<laughs>
Okay.
Oh, ako, wait lang, sa Bulgar. Janice Navida nga aking editor sa Hataw at saka, uh, ano pa ba yun? Uh, Philippines Online, the, that Manila Chuchu. Yun. <laughs>
Grabe, nagsabihan na sila. O, basta, uh, please uh, keep on ano, reading pep dot p h,
Oh.
Yan.
pika pika dot com, oh, dot p h yata. And then, of course, Abante Tonight, People's Balita, and uh, also my own, and my own channel, Rose Garcia Pub, YouTube.
Mm-mm. <laughs> And, and Abante. Uh,
Yan.
yan, di ba?
Okay.
Okay, mga Marites, ano, happy-happy ba kayo sa naming ano, natin, dugtong-dugtong?
Ang saya, no? Oo, kabit-kabit.
Hula-hula na, mga Marites, para malaman ninyo. Dahil yan po ang The Who mula sa Marites
Marites University!
Marites University!
University!
Oo, Ideal Vision, thank you.
Ha? Umabol pa eh, no?
<laughs> Umabol pa. Loka ka.